November window na ng FIBA World Cup Asian Qualifiers at Gilas kailangan na masigurado na na maipanalo nila ang kanilang dalawang laro sa unang window pa lamang ng qualifiers laban sa team ng Guam dahil na rin sa malabo-labo na ng konti ang panalo para sa Gilas kapag ang New Zealand at Australia na ang kanilang nakalaban. Mas maliit yung percentage ng Gilas na manalo kapag ang dalawang powerhouse teams na ito ang atin nang nakalaban sa second at third window ng group stage. Ang malalaglag sa group stage ay ang pinakakulelat na team sa standings at sa group ng Gilas ang tatlo pang teams na nasa grupo nila ay ang mga teams ng Guam, New Zealand at Australia. Kung magawa ng Gilas na manalo ng dalawang sunod laban sa team ng Guam ay may kasiguraduhan na ang Gilas na ang papasok, pwedeng nasa rank three at pang-apat naman ang team ng Guam, sila ang malalaglag dahil mas malabo na rin na matalo ng Guam ang team ng New Zealand at Australia, kaya ang deciding match talaga at ang makakausad sa next round ay ang mananalo sa laro ng Gilas at ng Guam. Parang laglagan ang mangyayari sa dalawang laro ng teams na ito. Kai Sotto naman, nabanggit na sa December na mag-uumpisa ang kanyang regular practice. Magandang balita ito, indikasyon na malapit-lapit na ang pagbabalik ni Kai sa hard court. Matagal rin na nawala si Kai sa hard court dahil kailangan talaga niya ng oras para makarecover ang kanyang katawan at noong nagsimula na mawala ang isang Kai Sotto sa lineup ng Gilas ay humina talaga ang performance ng Gilas at aminado maging si J B na iba talaga kapag merong isang Kai sa loob ng paint, mas maganda ang galawan ng bola, mas marami silang option sa opensa, pwede silang makakuha ng mga easy basket sa loob ng paint kapag nandun si Kai nag-aabang para sa mga alley-oop plays. Hindi naman minamadali ang pagbabalik ni Kai Sotto, talagang mas priority nila ang mas mahabang pahinga nang sa ganon ay makasigurado talaga ang kampo ni Kai na nasa one hundred best condition na ang kanyang tuhod at hindi basta-basta ang magkaka-injury ulit kaagad. A J Edu ang pinaka-best na example natin kung A C L injury ang usapan. Ilang ulit ah, tinamaan ng ganitong injury si A J Edu pero kita naman natin malakas pa rin ang laro at galawan. Mas maraming laro ang Gilas next year at mas maganda kung dito na nga maglalaro si Kai, may kasiguraduhan ng konti na mas matibay-tibay na ang kanyang tuhod. Q M B naman maglalaro na laban sa team ng Guam at malakas-lakas ang frontline natin laban sa team ng Guam kahit na wala na muna pansamantala si Kai. Meron tayong A J Edu, Millora Brown, June Mar Fajardo at Japeth. Four-man rotation sa four at five position. Honest opinion lang tayo base sa stats at laro ng Gilas at ng Guam, mas lamang talaga ang Gilas sa matchup na ito. Sila ang inaasahan na lalabas na panalo sa kanilang two games laban sa team ng Guam, pero kailangan pa rin ng Gilas na ihalintulad ang kanilang preparasyon kapag ang New Zealand at Australia ang kanilang kalaban, nang sa ganon ay mas buo ang loob ng Gilas na manalo dahil alam nila na naghanda sila ng husto at walang dahilan para sila ay matalo. Ayaw lang natin na maging masyadong relax o kampante ang Gilas dahil sa Guam ang kalaban natin, dahil yung chance ng Guam na manalo hindi yan mawawala kahit na nasa two percent lamang ito kagaya ng nasabi ni Jericho Cruz.
Pagkatapos ng first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers ay susunod naman ang laro ng Gilas ni Coach Norman Black sa Southeast Asian Games.